Kung nasaan ka man, sana umuwi ka na, nag-aalala na kami ni Lola mo.
Opo.
Lahat kami, pati yung mga kapatid mo. Sana umuwi ka na. Sabi ko naman sa iyo, huwag ka na lang umalis. Hayaan mo kung sino man yung nagbabanta sa'yo. Na para malaman natin kung sino yun. Pero wala eh. Bigla ka na lang ginawala. Hindi ka na namin nakita. Sana umuwi ka na. Para hindi na kami mag-alala.
Nangangamba ang ina na si Gloria Lucban para sa kanyang anak na si Rolando Lucban Morales dahil bago pa man daw ito mawala ay nakatanggap umano sila ng pagbabanta sa buhay nito. Maitanong ko lang, ito bang si Rolando ay nagtatrabaho po ba?
Minsan po, pag may landscape lang po sila.
Opo, saan po siya nagtatrabaho, Nanay Gloria?
Diyan lang po sa labo.
Maitanong ko lang, Nanay Gloria, ano po ang nangyari bago siya nawala?
Nasa ano po kasi siya, nandun po siya nakatira sa lola niya, sa mama ko. Tumawag lang po yung mama ko sa akin, tinatanong po niya kung nandun na sa bahay namin yung anak ko.
So ngayon, Nanay, uh, dalawang buwan nang nawawala at walang paramdam po itong anak niyong si Rolando. Kailan po kayo kinutuban na maaaring nawawala na po ito talaga?
Noon pong hindi, na, uh, bale nung umalis po siya ng May two, nag, nakakachat ko pa po siya. Ano, hanggang May five po, may chat pa po siya sa akin, na reply pa po siya. Nung ano na po, wala na po siya talagang chat, ilang, uh, ilang araw na ang lumipas. Tinutuban na po kami na talaga pong siya ay nawawala na. Kaya po nag-report na po kami sa barangay at sa police station para po matulungan po kami na mahanap po yung anak ko.
Ah, Nanay Gloria, trinay niyo na po ba na puntahan po ito sa kanyang pinagtatrabahuhan?
Nauwi naman po yun ng bahay. Wala po, di naman po yun stay in sa trabaho.
Opo, so hindi niyo po na-try na baka nandun po si Rolando.
Umu-
Doon, Nanay, sa Nanay Gloria, doon sa itong bahay po na tinutukoy niyo na lola po ni, ni Rolando, nandun po ba yung mga gamit nito?
Opo, wala po siyang dalang damit nung umalis. Alas kwatro po ng madaling araw po umalis doon sa bahay po nila mama, doon po sa lola niya. Nakabike po siya. Tapos nung ano, hindi na po siya talaga bumalik mula po hanggang, hanggang ngayon po, hindi na po siya nakabalik.
Opo. Na,
Mula po nang umalis siya ng May two.
Opo, Nanay Gloria, meron po ba itong asawang itong anak niyong si Rolando?
Wala po. Wala po siyang ano.
So wala po itong nabanggit sa inyo na meron siyang karelasyon?
Wala po.
Maitanong ko, Nanay Gloria, sino po itong tinutukoy niyo na maaring nagbabanta po sa buhay ni Rolando?
Hindi po, hindi po sir namin kilala kung sino po yung ano. Basta ang sabi po niya sa, sa amin, mag-ingat daw po kami at may gusto raw pong tumira daw po sa kanya.
Titirahin daw po siya. Eh kaya sabi po niya sa akin, Mama, ipabakuran mo na ika yung bahay. Kasi baka ika mamaya may pumasok na lang ika bigla dito at tirahin ika ako. Sabi gano'n. Lahat po ng mga nakatira doon sa mama ko, yun po ang sabi niya. Na baka nga daw po, ano, tirahin daw po. Pati sinabihan po kami na mag-ingat po kami at meron nga pong nagbabanta po sa kanya.
Opo. Nanay Gloria, paano po ito sinabi sa inyo, Nanay? Personal po ba ito or through phone call?
Chat po. Chat po. Nag-message po siya sa chat.
Ang sabi lang sa chat nyo ay mag-ingat po kayo, baka may masama po sa inyong mangyari.
Opo. At may, may gusto nga pong tumira sa kanya.
Nung sinabi niya, ma'am, nung uh, nag-chat po ito sa inyo patungkol dito sa pambabanta po sa kanya, ano po yung reply niyo po sa kanya?
Eh sabi ko nga po sa kanya, sino ba kako yun? Wala naman siguro mag-aano sa iyo kasi wala naman po nga siya, kaming alam na kaibigan niya or nakakabarkada niya doon po sa amin. Eh, sino naman kako ang mag-aano sa iyo noon? Diyan ka lang kako sa bahay, huwag, huwag ka na lang kako maglalabas. Para nga, ano, yun nga sa sinabi po niya na siya ay may titira sa kanya, huwag ka na lang kakong lumabas para hindi ka mapahamak.
Opo.
Eh, nung nang pong ano, isang beses na umalis po siya, na nakabalik pa po siya, nung unang umalis siya, umuwi pa po siya ng gabi, ng gabi. Tapos nung tiksa, ano po, nung May two, hindi na po talaga siya nakabalik. Wala na po talaga hanggang po ngayon.
Opo, Nanay Gloria, sa tingin niyo po ba, ano kaya yung naging dahilan kung bakit pinagbabantaan po ito si Rolando?
Hindi ko po sir alam. Hindi ko po sir alam kung ano po ang ano.
So wala po kayong blanco.
Kasi umalis po siya. Dati po, yung cellphone niya, nakukontak namin hanggang nung ano, nung May five, may contact pa po kami. Mula po nung ano, wala na po. Hanggang po ngayon, wala na po siyang cellphone. Hindi na po namin siya makontak.
Nung mga araw, Nanay, na sinabi po sa inyo na meron pong nagbabanta sa kanya, ito po ba ay nai-report nyo sa barangay or sa malapit na police station?
Barangay po at sa police station po, nag-report na po kami. Ang sabi po ng police, sa police station, eh, ipa-update na lang daw po kami kung ano raw po ang ano nila kasi i-plus alarm daw po nila sa lahat ng mga istasyon. Yun po ang sabi sa amin. Kaya ang sabi po niya pati sa akin, huwag na daw po akong mag-update sa kanila, mag-follow up po doon sa istasyon kasi pupuntahan naman daw po nila yung bahay po ng mama ko at i-interviewin din daw po nila. Pero wala po namang nagpunta doon sa bahay ng mga pulis.
Opo, so ngayon, Nanay, ah, sa dalawang buwan ay wala pang update po sa inyo ang police station.
Opo, kaya, kaya po ako ay nanghingi na po ng tulong sa Tabang Ora Mismo. Kasi po, ilang buwan na pong nawawala yung anak ko.
Opo, pangilan po ito si...
Hindi na po kami ma, hindi na po kami makatulong ng maayos.
Pangilan po ito, nanay, si...
Nag-aalala po ba?
Opo, nanay, pangilan po itong sa magkakapatid si Rolando?
Bali, ano po yung pangatlo po yun, sa magkakapatid, lima po ang anak ko.
Bago siya, nanay, umalis, ano po yung huling mensahe niya po sa inyo?
Yun nga po, sabi po niya, mag-ingat po kami.
Nung nabanggit niya po na mag-ingat po kayo, kayo ba ay kinutuban ng mga oras na yon, nanay?
Pinuto, opo, pinukutuban na po ako kasi nag-aalala lang po kami, hindi na po ako nakatulog, lalo na po nasakit ang ulo ko. Eh, bago, eh, bagong opera pa naman po ako, may operasyon ako, kaya hindi ako pwedeng ma-stress. Pero hindi ko po na, napipigilan yung stress ko. Kasi po yung pag-aalala ko sa anak ko ilang buwan na hindi pa namin na matagpuan. Wala naman kami update sa pulis, wala kami alam.
Opo. First time mo ba ito na umalis po itong anak niyong si Rolando na walang paalam po, nanay?
Opo.
Sige, nanay, kung meron kang mensahe sa kanya, nanay, baka sakaling nakikinig po siya ngayon. Ano po yon?
Nananawagan po ako sa inyo na sana kung may makakita man po sa anak ko, paki-text mo lang po, call po ako dun sa number ko. Kaya po kahit po sa Tabang Ora Mismo, malaman ko po agad. Kasi nag-aalala lang po kami masyado po sa kanya. Pati po ang mama ko, high blood din po siya, may asthma. Hindi nga po siya nakasama sa akin dito. Kasi inaalala ko rin naman po yung kalagayan po niya. Dahil baka kumapano pa po siya, i-high blood po siya.
Opo. Opo.
Kaya ako na lang po ang nagpunta po dito.
Ah, nanay, kung meron kang mensahe kay Rolando, baka sakaling nakikinig, ah, nakikinig po siya ngayon. Ano yung mens...
Gideon, kung nasaan ka man, sana umuwi ka na, nag-aalala na kami ni Lula mo.
Opo.
Lahat kami, pati yung mga kapatid mo. Sana umuwi ka na. Sabi ko naman sa iyo, huwag ka na lang umalis. Hayaan mo kung sino man yung nagbabanta sa'yo. Na para malaman natin kung sino yun. Pero wala eh. Bigla ka na lang ginawala. Hindi ka na namin nakita. Sana umuwi ka na. Ay, hindi na kami mag-alala. Yun lang po at maraming salamat po sa inyo.
Opo. Ayan mga ka-aksyon na kanina naka-flash po sa inyong screen. Itong larawan ni Rolando Lucban Morales, dalawampu't anim na taong gulang, huling nakitang suot ang kanyang blue at white striped jacket, itim na shorts, dala ang kanyang mountain bike na puti. Kung inyo siyang namumukaan, muli na nananawagan ng pamilya na maaari lamang ay mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page or tumawag direkta sa telepono ng pamilya nila Gloria Lucban.
Maraming salamat po, sir.
Opo, meron po kaming team na aalalay po sa inyo hanggang sa mahanap po natin itong anak niyong si Rolando.
Maraming salamat po.
At makikipag...
Para po ma mahanap na po siya.
Opo. Opo. Baka sakaling uh, meron pong nakakita in case po dito sa live natin, uh, nakikitang mga kababayan natin, uh, ipagbigay alam agad sa amin or sa number po na na-post kanina dyan sa, sa inyong mga screen. Tulungan po natin si Nanay Gloria para mahanap ang kanyang anak na si Rolando. In case na nakikinig or nanunod po dito ngayon si Rolando, wag po kayong matakot, Rolando, ano? Uh, meron po tayong pulis para tumulong in case po na natatakot tayo na sinasabing meron sa iyong nagbabanta. Huwag kayong matakot dahil nandyan ang pulis na tutulong sa iyo. Tatagan nyo na lang po yung loob nyo hanggang sa mahanap po natin itong si Rolando.
Opo, sir.